Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, ang topic natin ay advantages and disadvantages ng pagtatanim sa container. Alam niyo po, medyo matagal na rin ako nagtatanim sa container. Uh, nag-start ako nito mga around two thousand sixteen and uh, ngayon nga two thousand twenty-four, so around eight years na rin na nagtatanim ako sa container. At uh, uh, during the stages na ako po ay nag-aaral magtanim, uma-attend pa ako ng mga symposium, lecture about container gardening, backyard gardening. Umabot pa ako ng U P Los Baños, uma-attend ako ng uh, symposium dyan. At uh, dito rin sa Bureau of Plant Industry sa Malate. Dito nga pala sa B P I Malate, ano po, Bureau of Plant Industry Malate, ay uh, merong lecture about uh, gardening every last Wednesday of uh, the month. So, ilang beses ako nag-attend dyan, uh, particularly before the pandemic. So, around uh, seventeen, two thousand eighteen, two thousand nineteen, nag-attend ako niyan. Nawala na nga lang yung mga certificate na uh, nakuha ko, natanggap ko galing sa Bureau of Plant Industry. Also, bumili pa ako ng uh, libro about container gardening. So, ito po yun, no? So, itong librong to, uh, nabili ko ito sa Bureau of Plant Industry sa Malate. Nung mabili ko to, around three hundred pesos ang uh, halaga nito eh. Ewan ko lang ngayon kasi po, nabili ko to around siguro two thousand eighteen. Ano po, so six years ago. At uh, ayan nga, medyo luma na siya. Uh, nung minsan nga, nakuha ng alaga akong tuta, ayan, nginuya-nguya yung aking uh, libro. So, itong librong to, maganda pong reference kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang, halimbawa, mag-aral or gusto mong dagdagan ang kaalaman mo sa container gardening. Ang mga uh, author po ng librong ito ay yung mga professor sa U P Los Baños, Department of Horticulture, College of Agriculture. So maganda ring reference at uh, makakatulong na malaki kung nag-uumpisa ka pa lang or gusto mo madagdagan ang kaalaman sa container gardening. At dahil nga medyo may katagalan na rin na nagtatanim ako sa container, ay uh, gusto kong i-share sa inyo yung mga advantages and disadvantages ng mga pagtatanim natin sa container. So, umpisahan natin sa mga advantages. Ano-ano ba sila? Well, ang unang-una pong advantage niyan ay space saver ang pagtatanim sa container. Meron ka mang uh, maliit na lugar, halimbawa, kahit gaano po kaliit yan, ay pwede kang magtanim gamit ang container. Kahit na sementado yung lugar mo, pwede ka pa rin magtanim gamit ang container. At kahit maliit yung lugar mo, ay marami kang pwedeng itanim. So ito halimbawang lugar ko, around forty to forty-five square meters yung uh, space nito sa likod. Ito po yung aking uh, backyard.
At dito, yung huling uh, bilang ko, around two hundred container ang meron ako dito. So iba-iba po ang uh, mga nakatanim. Merong uh, maliliit, mga one gallon capacity, kagaya nitong pinagtataniman ng aking pechay and uh, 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 labanos. And then merong malalaki na timba na kung saan nakatanim naman yung aking uh, atis, halimbawa, malunggay at uh, iba pa. At dito sa likod natin oh, ng aking bahay, backyard, halo-halo na. Pati yung mga gulay at uh, ornamentals na tanim ko. At kahit na around two hundred containers yung nakakalat dito sa likod ko, nakikita mo naman, meron pa rin akong dadaanan dyan, meron pa rin mga space. So, marami kang maitatanim kahit medyo maliit ang lugar mo. Kung wala mang uh, patag na slab, halimbawa, semento, pwede rin gawing hanging ang uh, pagtatanim. So, pwede tayong nakasabit yung ating uh, container. Pangalawang advantage ng pagtatanim sa container ay uh, pwede tayong magpalipat-lipat ng uh, tanim. So halimbawa, medyo sawa na tayo dun sa layout ng ating mga tanim, pwede nating pagpalit-palitin, paglipat-lipatin yung ating mga container para magkaroon tayo ng uh, uh, bagong layout. Pangatlo, pwede kang magpaiba-iba ng timpla ng iyong potting mix. So yung lupa na ginagamit natin sa container, ang tawag po dyan ay uh, potting mix. Hmm, halimbawa, mayroon kang tanim na na cactus and succulents, uh, syempre ibang klase ang uh, lupa na ginagamit dyan dahil hindi yan madalas sa uh, dinidiligan. Tatanim ka halimbawa ng mga uh, fruit growing trees sa malaking container, medyo iba rin ang lupa na kailangan mo dyan uh, para kumapit ng gusto yung uh, kanyang ugat. So sa pagtatanim sa container ay pwede kang uh, mag-decide kung gaano ka uh, buwaghag or gaano ka siksik ang lupa na iyong gagamitin at kung ano-ano yung mga halo sa kanya. Pang-apat na advantage ay uh, pwede mong maiwasan na makahawa-hawa ng sakit ang iyong mga tanim. So halimbawa, tinamaan ng sakit ang isang tanim mo, uh, sili halimbawa, pwede mo siyang ilayo doon sa iba uh, para hindi mahawa. Unlike kasi pag sa lupa nakatanim yan, pag tinamaan halimbawa ng soil-borne diseases, ano po, at uh, nakatanim sa lupa, uh, tinamaan yung uh, isa, ang tendency po pati yung mga katabi niya na nakatanim din sa lupa, kadugtong niya ay tatamaan din. So dito sa pagtatanim sa container, medyo nakakaiwas tayo sa ganyan. Kasi yung lupa na apektado ng soil-borne disease, na kung saan nagkasakit yung tanim natin, pwede natin i-condemn yun. Uh, pwedeng itapon yung halaman, pati na rin yung uh, lupa. Panglima ay hindi mo kailangang magtanggal ng damo ng uh, madalas. Ano? Yung kasing uh, tanim natin sa container, bihira tubuan ng damo yan. Kung tubuan mo ng damo yan, uh, kaunti lang at uh, napakadali natin pwedeng tanggalin.
Alright, dito naman tayo sa disadvantages ng pagtatanim sa container. Ang unang-unang disadvantage po niyan, ano po, na naranasan ko, ay kailangan mong bumili ng container na pagtataniman. At yan po ang medyo magastos. So, depende naman kung anong klaseng container ang pagtataniman mo. Pwede ka naman mag-improvise. So, iba-iba po yan. Merong mga plastic container na kagaya niyan. Meron ding mga uh, ganito na disposable. At yung presyo niyan ay depende kung anong klase ang uh, bibilin mo. Sabi ko nga, pwede ka namang mag-improvise uh, din para makatipid sa paggamit ng mga container. So, halimbawa, pwede kang gumamit ng uh, P E T bottle doon sa maliliit na tanim kagaya ng pechay, lettuce, ano po, at yung mga kapareho ng uh, size niya. Yung uh, mineral water, halimbawa, na container natin na malalaki, pwede mo ring uh, pagtaniman. Yung sako, pwede rin yan. Yung gulong, po pwede rin. So, uh, marami ding paraan kung gusto mo makatipid sa pagbili ng uh, container. Ito halimbawa ang aking tanglad dito. Ayun, yung banda ron. Kung nakikita mo yan ay nakatanim sa container ng, uh, ng uh, mineral water. Yung uh, uh, five gallon container, hinahati ko yan sa gitna. Pangalawang disadvantage, mas madalas ka nang magdilig. So, pag nakatanim sa container, kahit na ano pa yung tanim mo, pagdating ng oras na sila ay fully grown na, ang tendency ay matakaw na sa tubig. At uh, more so, kung ang container mo ay yung uh, plastic. Yung plastic kasi pagka nainitan po ng araw yan, ay uh, umiinit din at nagpapainit din sa lupa, nagpapabilis para matuyo yung lupa. So, uh, magdidilig ka na yan every day. Minsan pa nga twice a day, depende sa laki ng iyong container. Kung ayaw mo namang magdilig everyday, pwede kang bumili ng talagang malaking container. Yung problema nga lang ay uh, mabigat, mahirap ilipat-lipat ang uh, tanim pagka sobrang laki ng container na pinagtataniman. Pangatlong disadvantage ng pagtatanim sa container ay limitado ang laki ng iyong uh, tanim. Yung kasing uh, container, ano po, uh, from the root word contain, ibig sabihin pigilan or pigilin. Pag nakatanim sa container yung ating halaman ay yung ugat niya ay nakakulong, limitado lang doon sa loob ng container. Hindi kagaya ng nakatanim sa lupa na sila ay nakakaspread, nakakagala ng uh, maigi, at uh, pag maraming ugat ang halaman ay uh, asahan mo na mas malaki ang uh, magiging bulas nila. Pag limitado ang ugat, pag hindi nakakaspread, limitado din ang paglaki ng halaman.
Pang-apat na disadvantage. Actually, kanina nabanggit ko, isa sa advantage ito, pero disadvantage din kasi kailangan mo magtimpla ng uh, iyong potting mix. So, kailangan po yan, uh, yung lupa natin na pagtataniman ay medyo well-draining para mabilis siya mag-absorb ng uh, tubig. Ang uh, problema nga kasi, yung ating uh, nakatanim sa container ay uh, pwedeng ma-waterlog pagka hindi buwaghag yung ating uh, lupa. Pwede siyang malunod sa tubig. Kaya naman yung good water absorption ay importante sa ating mga uh, lupa na nakalagay sa container. Panglima at huling disadvantage na uh, napansin ko ano po, ay mas madalas kang mag-fertilize ng tanim na nasa container. Ito kasing mga tanim na nasa container ay sa atin umaasa pagdating sa kanilang nutrients. Hindi nakagala yung ugat, nakakulong lang, kaya naman kailangan natin isupply yung kailangan nilang uh, fertilizer. Ito halimbawa ang aking talong na nakatanim dyan sa container na yan, approximately mga around three gallon. Yung uh, taniman ay uh, lalagyan ng tubig na mineral water. Halimbawa, yan, oh, nakatanim yung uh, isang puno. Ito po ay kinakailangan ko i-fertilize na para tuloy-tuloy yung kanyang pagbunga, pagbubulaklak, every two to three times a week. So, kagaya niyan, matanda na siya. Namumunga pa rin naman siya. Ayan, may mga bunga siya. Ayan. Pero ito po, napansin ko, pagka once a week ko lang finertilize, ay uh, tumitigil ang bunga. Humihina pati ang paglaki ng kanyang uh, bunga. Bumabagal at umuunti yung pagbulaklak. Nung uh, i-fertilize ko siya ng dalawang beses sa linggo hanggang three times a week kasama na ang uh, foliar fertilizer, ay ayan, naglabasan uli yung kanyang mga bulaklak. Yan. Dito pa. Yan. At uh, gumanda yung kanyang mga dahon. At gaya nga na nakita mo, meron pa mga naglalakihan na bunga. Yan, may naglalabasan pa ng mga bagong bunga. Hindi lang sa talong, pati sa sili, ganun din ang uh, experience ko. Pagka gusto kong bumunga ng ganyan, ng uh, masagana, kailangan ko i-fertilize siya ng at least twice a week. At yan po yung mga advantages and disadvantages ng napansin ko na pagtatanim sa container. Sana po ay nakakuha kayo ng konting idea kung halimbawa kayo ay nagbabalak na magtanim sa container. Ano ba yung mga asahan natin? Ano ba yung mga advantages and disadvantages niya? Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!